Lahat tayo may pinagdadaanan. Pero tandaan mo, hindi ka nag-iisa. Sa bawat pagsubok, may kasamang pag-asa. Kaya huwag kang susuko. Kapag napapagod ka na, huminga ka lang ng malalim. Alalahanin mo yung mga panahong akala mo hindi mo kaya, pero kinaya mo. Malayo na ang narating mo. Magpahinga ka kung kinakailangan, pero huwag kang titigil. Dahil ang tagumpay, hindi nakukuha ng mabilisan. Konting tiis pa. Darating din ang araw na masasabi mong, "Buti na lang hindi ako sumuko." Laban lang, kaibigan. May liwanag sa dulo ng lahat ng ito.